Okay guys, uh, pag break time natin mga tao natin dito. Break time, buddy, break time. Buddy! Break time muna, ayoko nagugutom ng mga buddy.
Ayo, buddy. Oo.
Puta, ayoko napapagod ang aking buddy.
Vlog mo?
Ayan, ayan yung ating ano, mga kasador, oh. Puta, malupit yan.
Mga kasador? Engineer! Bigyan mo yung engineer.
Buddy! Puta, ito yung ano, yung nasabing seven skill.
Tama na yan.
Ah, seven skill natin, oh. Puta, ito. Buddy! Puta, na break time muna. Ha? Sukatan mo ba, buddy, ng eighty-five.
Galing doon, papunta rito.
Magbuhat sa kanto, then doon.
Ito na yung eighty-five, tapos doon naman yung sixty.
Oh, doon, dyan sa guhit na yan, dito sa guhit na to.
sixty.
Dyan, dyan ang reference mo papunta doon, sixty.
Tapos dito yung eighty-five papunta rito.
Oh, dyan yung eighty-five, buhat, buhat sa kanto, papunta doon.
O, ito.
Oh, bago muna yan, kain muna tayo. Okay lang ba, buddy?
Oo naman, siyempre.
Ah, yan ang pinaka...
Ikaw pa. Malakas ka sa akin eh. Ako lang hindi eh.
<laughs> Sige, break time muna, buddy, break time. Mamaya, dyan ulit kayo, buddy, ha.
Oo naman, siyempre. Dapat
Baka na may galawan ninyo eh. Baka na may gala eh, galawan niyo ano.
Meron pa ako project doon. Oh, binigay sa akin ni Guaps.
Ah.
Alam mo yung mga kaibigan ko na yan.
Baka may abutin ng isang oras ang inyo, buddy.
Ha?
Baka maabutin isang oras. Kada isang unit.
Grabe na.
Malulugi ang ating kumpanya, buddy.
Grabe naman yan.
Kaway-kaway ka muna sa ano ko, buddy. Malaki po itong project na to. fourteen palapag, fourteen floor. Ayan yung iba nating ano, project ko.